Yo! What's up, what's up sa mga ka-pawnshop ko dyan, kamarites ko, ka-guys ko. Kumusta, kumusta na kayo? Long time no see, pasensya na po. Ako ulit no, Beth Aglasi. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel na to at hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na po kasi libre lang yan. At pakalimbang yung bell na yan sa baba. Long time no see talaga. Ayun, so marami nang nagko-comment dyan. Nag-aabang ng ating sanla update. Kaya eto naman po. Ayan, so uh, keep on watching till the end. Lalabas tayo. Ayan, gagala tayo kay uh, Villarica. Ayan, marami kasi naghihintay, nag-aabang ng sanla update natin kay Villarica. Keep on watching! Super init. Oh my God. Naka-filter tayo kasi <laughs> sobrang init. Dito tayo sa Villarica. Ayan, so mag-appraise tayo sa mga nag-aabang ng sanla update natin sa Villarica. Ayan, pasok tayo dyan dito sa my market. Okay. So, yan siya. Parang walang tao sa loob. Okay.
Hmm. Pwede po magpa-appraise.
Pasuyo din ng valid I D mo, ma'am. Patanggal sa plastic.
Yo! So, ayun, nakagala tayo. At syempre, yun lang yung nakuha na nating video. Bawal po mag-video-video sa loob. And yung mga reasons ko kung bakit ngayon lang tayo nakapag-visit uh, kay uh, Villarica is hindi ko gusto yung way nila ng uh, pag-uuri, pag-appraise ng alahas. Ayan, kasi isasanla mo man yan or ipapa-appraise mo lang, gan ganon pa rin. <laughs> Tama ba? Ano ba yan? Tagal kong hindi, hindi nakagawa ng video, parang di ko na alam yung sasabihin ko. Magsanla ka man or pa-appraise is same pa rin yung way nila ng pagkilatis sa iyong alahas. Eto yung, syempre, dumadaan yan sa mga scratches, acid test, at eto yung pinaka-hate na hate ko kaya uh, naglaylo or ayaw ko muna mag, uh, magpa appraise kay Villarica. Ito yung may naiiwan na tuldok. Ayun, yung tuldok sa mga uh, alahas natin. Butas. Pero pag sasabihin mo sa kanila na butas, hindi daw butas kasi hindi naman siya tumatagos. Yung naiwan na dot mark. Ayun, yun, yun. Lalo na pag sa mga baguhan, marami akong nabasa recently na maraming complain kay V. Kasi nga, bagong-bago yung alahas nila and wala silang kaalam-alam na kahit pa-appraise nila, mag-iwan sila ng permanent na dot mark. Ayan, so, ang daming, eh, ewan ko kung makikita nyo dito, pero sa mga nakakaalam, alam nyo na yan na, ayan, maraming maiwan na Dot mark. Ayan, kahit same, same, same. Basta, hindi ko na, ano. <laughs> Basta alam nyo na yan, sa pagsasingsing sa loob, may parang tuldok dyan kayong makikita na permanent na yan, ganyan. Kasi, yan yung way nila, nakalagay naman sa harap nila, yan talaga yung way nila para ma-check yung alahas natin kung real or fake. Kasi, ah, uh, ma- na-scam na yata sila before, kaya ganun yung way nila, okay? Like, uh, may hollow na alahas and then nilagyan ng palaman sa loob. Yun yung tawag ngayon sa ano eh, bomba. Sabi nila, nilagyan lang siya ng metal para bumigat yung alahas. Sa, lab- sa labas is uh, gold, ayan, and then sa loob is fake, ganun. Kaya dapat pag ano, ready kayo, okay? Ayun, so kahit same, same, same pa rin yung alahas na papapraise nyo sa kanila, kahit pabalik-balik, same, ipapasok pa rin nila sa loob, ipapasok pa rin nila sa loob at bubutasan ulit. Kaya kung same na alahas, tad-tad na yan, tad-tad na yan. And then pag i-ano mo sa kanila is bumababa yung uh, appraisal uh, rate nila, okay? Kaya yun lang, papakita ko sa inyo. Ah, uh, andito yon eighteen carats at saka uh, twenty-one carats. Hindi ko siya sinanla, so pinapraise lang natin. So tadtad ito ng uh, test mark. Test mark, test mark rin, rin nila ito eh. Kaya pagdadaling ito sa other pawn shop is uh, prepresyuhan yan ng mababa. Kay uh, Villarica is my choices na three percent kung yun, kung hindi mo siya papasagad, and pagpapasagad mo is uh, four point five percent, okay? Ayun, so ang ibibigay ko sa inyo ay uh, yung diretso na per gram. So kinompute ko na lang siya, okay? Alam nyo na yan. Ay, nako, bakit ganito si Villarica? Long time no see. And eto na, umpisa na natin. Kasi maraming naghihintay dyan, sasabihin na naman, ang dami pang sinasabi. Siyempre, na-explain ko sa mga baguhan pa lang dito. Kasi nga sabi ko kanina, ang dami-dami pa rin hindi aware na ganun yung way ni V na pag uh, appraise sa alahas. Pag uwi nila, hindi nagko-complain sila, either didemanda daw nila si V, ganyan, na sinira yung alahas nila kasi nag-iwan ng butas, ba- bagong bili yung alahas, ganon. Eh, di ba, pagpasok pa rin na, ay pagpa, magpapa-appraise tayo is tinatanong na magkakaroon tayo ng permanent na ano ah, na test mark, ganon yung sinasabi, di ba? Okay, okay, okay. So, magkano na nga ba ang eighteen carats kay uh, V? Ayun, so nakita nyo naman eto, di ba? Pinaprice natin five point eight and then uh, twenty-five thousand yung uh, sanla niya, pero hindi natin pinasok. So, i-compute natin kung magkano ang per gram sa kanila ngayon. four thousand three hundred ten. Akala ko ba? Akala ko nag five K kasi before, si Villarica ang pinakamataas dito sa aking location. Ngayon is four thousand three hundred ten. Ang reason, minsan, no, hindi minsan, mostly, is depende po sa appre- appraiser. <laughs> Depende yan sa appraiser. <laughs> Depende yan sa appraiser.
Yeah, yung staff, mood ni staff, record mo, and then sa alahas. Okay? Nagmamatter yan sa binibigay nilang uh, presyo ng alahas mo. Okay? Ayun. So, ulitin ko, eighteen carats kay Villarica is four thousand three hundred ten. Pa-comment down below kung magkaano sa inyong mga location. And shout out doon sa tanong ng tanong ng uh, Sanla Update kay uh, Villarica. Okay? Pa-comment naman sa baba kung magkaano yan sa iyong location. Next naman is twenty-one carats. Okay? So, uh, nagpa-praise lang tayo. Nasaan yung mga singsing na yon? So, mga nandito lang. Nandito lang sila. Andito lang yung mga singsing. Hindi natin sila sinanla. Ayan. So, ito yung uh, twenty-one carats. Santa na rin to ng ano. And then, yung mga dinala ko, dinala kong singsing is ano lang to, uh, lightweight lang siya. Okay? Lightweight lang siya. Hindi natin gino kasi hindi ko gusto yung uh, appraisal nila. Siguro kung mataas-taas, siguro baka ano, baka nabudol ako. Charot. So, ang lumalabas na per gram ng uh, twenty-one carats kay uh, Villarica, since this one is, marami rin silang iniwan na test mark, butas, dot mark, scratch. And I think parang since ano ito, uh, nabili kong subasta, may uh, hinang ito. Kaya, alam nyo ba kung magkano kuha, na, kuha niya dito? three thousand eight hundred eighty-eight pesos. Nakita niyo naman dito, eto, eto, eto. Sa kanila ito. three thousand eight hundred eighty-eight pesos pag i-compute ko kung magkano ang per gram ng twenty-one carats sa kanila. Kasi ang kuha lang dito is zero point nine is three five eh. So pag i-ano mo siya into one gram is lumalabas lang na three thousand eight hundred eighty-eight. Ganon yon. So di ba sila na nga yung nag-iwan ng mga butas sa mga alahas, and then pag ibabalik mo, prepresyohan nila ng ano, uh, mababa. Ganon yon. Kaya, nasa inyo na yan. Wala akong ano, kasi nag-vlog lang ako and then yung mga sinishare ko is based on my experience, ganun. Kaya, wag kayong, um, anong tawag doon? Ito yung mga reason ko, kasi, kaya medyo naglaylo ako kay uh, Villarica. Nung una, syempre, diretso, kasi hindi, hindi ako aware, hindi ko, hindi ko pinapansin yung mga alahas ko, ganyan, ganyan. Hindi ko siya, basta hindi ko, ano, hanggang sa may nakapagsabi na, solid viewers natin dyan, na ay, hindi mo alam na ganun ang way ni uh, Villarica, hanggang sa kinalkal ko lahat sa baol yung mga pinaano ko sa kanila. And napansin ko nga, alam nyo pag yung singsing, di ba? Ayan, imbis na okay siya bago, di ba? Alam niyo yung singsing, parang may tumutusok, parang may nag-scratch sa loob, ayun. Gaya nito. Kasi uh, napaano ko na rin to kay uh, Villarica before eh. Ang ganda-ganda nitong singsing ko na ito. Japan pa ito. And then, sa loob, parang may nag-scratch, sumusugat. Ayun nga, may butas nga, may dot mark. Siyempre, ginanon siya. And then, may lumabas na Basta, na-scratch tuloy yung skin. Ayun. Kailangan, basta, ganon. Gosh, basta. <laughs> Na-stress talaga ako kay Villarica ngayon. <laughs> Hindi ko gusto. Ayun, hindi ko na gusto yung appraisal rate nila ngayon kasi eighteen carats is four thousand three hundred ten and then yung twenty-one carats is three thousand eight hundred eighty-eight pesos dito sa ang location. So, pa-comment down below naman kung magkaano sa inyong mga location since yung mga pina-appraise ko sa kanila, kaya siguro ito yung mga binigay is may mga ano na, may mga damage, ganon, mga pangit na. Siguro ang bibigyan ng pinakamataas na appraisal, ibibigay siguro yung special price, ganyan. Kasi may mga category yung mga pawn shop na yan eh. Yung overuse, slightly used, may mga ganon sila. So, siguro pag bago-bago, ayan, baka bibigyan ng uh, mataas, ayun. So, yeah. Pero itong mga ano naman na ito, mga appraisal naman sa kanila ngayon is kung ikaw yung may investment many years ago is okay na kasi uh, mataas na rin ito, okay? Ayun, so yeah, comment down below. Hindi lang ako uh, <laughs> masaya kasi parang ina-expect ko na ano, na mataas. <laughs> Mataas na to pero mas nag-expect pa ako ng higher. Imagine this twenty-one carats, di ba? O, di ba? Na-stress ako, pati yung aking pagbablog hindi ko maayos sa inyo. Ayun lang, so pa-comment down below. Ayan, so shout out sa'yo. Uh, nag-aabang ng Sanla update natin kay Villarica. Eto na yon. <laughs> Na-stress ako. <laughs> Na-stress ako. Hindi natin sinanla. Okay, so that's it for today's vlog. Comment down below and abangan nyo na lang po yung next na uh, sanla update natin kasi lumabas ako and gumawa tayo ng dinalaw natin yung mga apat na pawn shop kaya sunod-sunod ito. Okay? Kaya thanks for watching. Bye-bye. God bless. Dito naman tayo sa may Palawan na pinakamalaking branch.
A lot of people ask me, am I afraid of death?
Sa market din ito. Katabi lang sila ng Villarica. Hmm.